Buenaventura po, <laughs> meron din pong katanungan mula naman po sa General Trias, Cavite. Ginoong Willie, good morning po. At ikonsulta mo na.
Good morning po. Ang ikukonsulta ko lang po yung tungkol po sa lupa. Eh yung aking pong tatay eh mga 40 years na po na nakatira po sa lupa.
Okay. Mhm.
Eh tapos yung kasama niya pong nagsasaka, yung may-ari na matanda na lalaki, ano po siya, bali patay na po.
Mhm.
Ang itatanong ko lang po, meron po ba kaming ano po ba kami na maging tenant po roon o meron po ba kaming makukuha kung sakaling ibenta o ano po?
Sige, Willie, Kong, you want to answer the question?
Yeah. Oo. Willie, ang unang tanong, kanino bang nakatitulo yung lupa?
Bali po doon sa ano, doon po sa matanda. Eh ang natira po roon yung asawang babae, buhay pa po.
Okay. Ngayon, yung mag-asawang yon, eh may anak ba ho sila?
Marami po. Bali po 7.
Oh, yon. Kasi kung may anak po yung matanda at yung titulo sa lupa ay nasa pangalan po nila, ang may karapatan para magmana sa lupa eh yung asawa at yung mga anak ng matanda. Kung wala kayong karelasyon sa matanda, eh wala kayong aasahan na mamanahin hanggang meron pong will, no? Testamento na mismo yung matanda ang nagsabi, kayo rin po ay pwedeng magmana sa lupa. Pero maliban po doon, wala ho kayong karapatan na magmana sa lupa dahil wala ho kayong karelasyon sa matanda at sa mga anak po nila.
Bali po ang ano po yung tita ko po napangasawa yung isang anak. Bali tiyuhin ko po yung isa pong anak.
Well, yung magmamana, yung asawa ng tita mo, hindi yung tita mo, no? So siya may kung depende kung ilan sila magkakapatid. Kung apat sila magkakapatid kasama yung nanay, di lima-lima po silang maghahati sa lupa. No? So yun, oh, sige po, Willie.
Eh bali po ang itatanong ko yung pinaka-tenant po.
Ay,
Kasi doon po kami nakatira ng mga more or less 40 years.
ang tenant po walang karapatan pong magmana ng kahit ano. Maliban lang kung yan po ay ipapasok sa reforma pang-agraryo at yan po ay kinikilala po ng Department of Agrarian Reform, then pwede ho kayo magiging kabahagi po ng lupa. Pero kung hindi po kayo anak, no? Pero yung tiya ho ninyo ay may asawa sa isang anak, yung tiyo lang po, yung asawa mismo niya, ang may karapatan magmana.
Kayo bilang tenant, wala ho kayong karapatan magmana sa lupa.
Apo, salamat po sa Diyos. Salamat.
Okay, maraming salamat, Willie. Back to you, June.